Hindi bagay ang burger at tsokolate. Okay, malapit na akong matapos. Subukan natin ang baka na may tsokolate. Sa tingin ko. Mm, talagang masarap ito. Gusto ko ito. Mmm, kahanga-hanga. Susunod ay mga french fries. Isasawsaw ko sila sa tsokolate at tingnan kung mas masarap pa sila kaysa sa burger at tsokolate. Aalamin natin ngayon. Wow, talagang masarap. Gustong gusto ko to. Ngayon, oras na para sa pagbabahagi sa palagay ko. Oh, salamat. Ang bait mo naman. Oh, ito ay talaga kamangha-mangha.
Ayoko isawsaw ang isang patatas ng paisa-isa. Isasawsaw ko ito lahat. Uy, tingnan mo.
Takpan mo ng lubusan ng tsokolate yan. Wow! Mukhang kamangha-mangha. At super masarap ito. Bakit hindi nagsisilbi ang McDonald's ng patatas na may tsokolate? Kailangan sabihin sa kanila na ito'y masarap na ideya.